Ah, magandang umaga mga kabilabid. Kami ay nasa Dapdap Barobo ngayon, Dapdap Barobo, Surigao del Sur. Nandito kasi ako sa ano, sa bahay ng eldest brother namin, si Manoy Marcing Bustamante. So ito yung ano, yung kapitbahay nila, ito yung business oh. Yung mga danggit, danggit na ginawang tuyo ba mga kabilabid. Mm. Ganito sila mag ano, mag gawa ng danggit na ginawang tuyo. Tawag nito ay bunlis. Hmm? Bunlis mga kabilabid. Bunlis. Ewan ko kung magkano ng kilo. Kasi noon parang one thousand yata yun ang kilo. Ganito sila magawa ng bunlis na danggit. <coughs> Ay nako, sorry. Nakaubo. Hmm. Nakaubo. Hmm. Uy, naay manok. Uy, manok, gawas. Na. Agoy, kisak kasakaan sa manok. Shh. Su. Suy.
Uy, ating manok.
Manok, manok.
Sa.
Mahugaw ng bulad.
Ah, pagkuha na to, tuslak ko ng mata.
Imo ni. Pili bali di mo mauga na.
Ang misis namin nakabulos kilo. Ilang kilo ha?
Ah, mao.
Sa! Nakaon din kay ngali na magkakan masig. Ah, ang babaw na bilin.
Bunlis na danggit ito mga kabilabid, bunlis. Mm-hmm.
Bawal na na. Daghan bawal sa tiguang na.
Naka pwede mapasagad og kaon.
Boneless na danggit. Boneless. Okay, bye-bye na mga kabilabid. Bye-bye na. Maraming salamat at I love you sa inyong lahat.
Asa man sila Rabi na?